Alam namin ang lihim mong pinapangarap. Tungkol sa pagtingin sa aming bagong lihim na hamon, maraming sorpresa ang naghihintay para sa iyo sa pagkakataong ito. Huwag palampasin. Masaya ito. Hoy, lahat! Nagsisimula na. Oh, lubos kong nakalimutan ang ating mga bayani. Heto na sila. Madali lang iyon. Una tayo? Handa na ako. Ginawa ko na ang desisyon ko. Ang tapang mo, Miranda. Makakakuha ka ng isang buong mangkok ng chewing gum. Gusto ko sanang itago para sa sarili ko, pero iyon ang mga patakaran. Sayo ang mga iyon. Hindi na ako makapaghintay na makita kung ano ang nakuha ko. Wow, ang bango! Goma ito! Tama ako! Ang tamis nila! Gustong-gusto ko sila!
Alam kong wala ka doon.
Magsasaya ako! Kailangan ko nang pumunta sa Atlas. Handa ka na bang pumili? Oh! Pipikit na lang ako habang pinipindot ang button. Magandang strategy yan. At sa pagkakataong ito, hindi ka binigo.
Ayos?
Mayroon kang cereal na may gatas. Wow! Ang lamig! Parang naliligo ako sa yelo. Ano ito? Wow! Ang sarap ng cereal na may gatas. Gustong-gusto ko ito. Oras na para subukan ito. Mabuti na lang at may baso ako. Talagang gusto mo ito. Ikinatutuwa ko yan. Well, oras na para pumunta kay Miranda.
Gusto mo bang maging boyfriend ko?
Kumusta siya dito? Ayos lang ako. Sa totoo lang, medyo pagod ang pangako sa kakanguya, pero hindi naman malaking bagay ito. Ang mahalaga ay meron akong nginunguya at mahilig talaga ako mag-chewing gum at nakakagawa ako ng maraming bula dito. Sa tingin ko ay mahusay ang ginagawa ko. Tingnan mo kung gaano sila kalaki. Ang ganda talaga nila. Talaga namang mahusay ako dito. Walang makakapigil sa akin ngayon. Mas maganda na ang kahon na ito ngayon. Ang galing lang. Uy, paano kaya kung kolektahin ko lahat ito sa isang bundle? Sa tingin ko ay magiging maganda iyon. Hoy, saan ka pupunta, Miranda? Kakatapos ng magsimula ng hamon natin! Tigil! Bumalik ka na sa upuan mo ngayon din? Hindi ko maintindihan ang nangyayari. Eh, kinuha ni Miranda ang isang bungkos ng mga lobo. Kailangan nating gumawa ng paraan para maibalik siya. Iwan mo na sa akin. Hoy, anong nangyayari? Pumutok ang mga lobo ko. Naku, nahuhulog ako! Sabi ko na nga ba gagana ang plano ko. Salamat! Ah, matalino ka. Miranda, bumalik ka na sa upuan mo. Sa tingin ko, kailangan niya ng oras para makabawi. Well, sisimulan na natin ngayong oras na ito. Miranda, baka ikaw na? Oy, ayos! Handa na akong pindutin ang button. Magaling! Narito ang premyo mo. Isang kamangha-manghang keso.
Hindi ko hahayaang kumain siya ng buhok.
Ang bango! Punyeta ito. Paano ito nangyari?
Kailangan tingnan kung gaano kakalapit.
Tama na.
Ha, alika? Subukan mo! Sa totoo lang, hindi ko talaga gusto ang mga ito. Sana okay ang lasa nito. Oh! Oo! Ang galing! Salamat. Ang lahat ay nagtatapos ng maayos. Pero magpakailanman, nagsisimula pa lang tayo. Wow, medyo matapang siya para pindutin ang button na yon. Emma, magulat ka. Meron kang espesyal na bagay. Mga daga sila. Sa totoo lang, medyo mas malaya ako kaysa sa sarili ko. Sige na, pumasok sa kahon. Hindi ako magtatagal na mag-isa kasama ka. Tara na, mga bata. Parang may kung anong gumagapang sa akin. Hindi. Tumigil ka na ngayon. Pasensya na, Emma. Ito ang mga patakaran. Natatakot ako sa mga daga. Huwag ninyo akong hintayin kayong mga raps. Ayoko sa inyo. Kumapit ka. Nandito ako para sa'yo. Tama na yan. Ilabas mo na ako dito ngayon. Alam mo, hindi ko talaga pinahalagahan ng keso dati. Lumalabas na napakasarap pala nito. Sa tingin ko narinig kong sumisigaw si Emma. Gutom ba siya? Bingo! Ano ba ito? Hindi ko naman pinindot ulit ang button. Wow, keso? Kapaki-pakinabang ito? Naaabala nito ang mga daga? Pasensya na, Emma. Miranda, ikaw ang pinakamatapang kaya sige. Magaling, napili mo na. Ibibigay ko sa'yo ang nararapat. Sana masiyahan ka sa paglalaro ng birding slime. Ang stretchy nito? Super! Ay, muntik ko nang...
I can't remember what to say to you. Ito, Miranda, kunin mo. Makakatulong ito para kumalma ka.
Ano yan? Anong klaseng birding slime? Ang bastos! Uy, sandali. Sa totoo lang, mabango siya. O slime pala ito, parang yung pwedeng laruin. Ang gaan sa pakiramdam at napaka-stretchy. Astig. Grabe, ang tagal na. Sa tingin ko, kukunin ko na ang natitira mula sa garapon. Maraming salamat. Ang astig. Oh, Diyos ko, talagang nakalimutan ko. May isa pang bagay na nakatago sa likod ng button ni Miranda.
Was slime ball na ito astig.
Sigurado akong magugustuhan siya ni Miranda. Ano itong gatas? Di ba nakuha ko na lahat ng dapat kong makuha? Wow! Maliit na mga bola! Ang gaganda! Ang daming kulay! Super! Pinapakritiko nila ang slime. Kailangan ko pa ng ganito. Alam ko na magugustuhan ito ni Miranda. Yun ba ang iyong shirt? Hindi ko inasahan na makakuha ng marami. Ngayon, pareho na rin siya ng problema. Pupunta ako kay Emma. Pasensya na, Miranda. Kailangan kong umalis. Kamusta ka? Hindi ako makapagdesisyon. Wala akong gusto. Pero ginawa mo pa rin at hindi ka nagkamali. Magkakaroon ka ng bubble party. May pinakamalambot na bula sa mundo. Nasa akin ang akmang para sa iyo.
Bula, ang astig! Ito ay napakagaling! Gusto ko pa ng mas maraming bula. Ginagawa ko ang makakaya ko, Emma. Salamat, gustong-gusto ko ito. Kailangan kong sabihin, gusto ko rin ito. Wow! Ang laki ng bula! Oh my gosh, parang nasa loob ako nito. Wow! Talagang wala akong masabi ngayon. Ang galing, Emma! Paano ka napunta dyan? Uy, saan ka pupunta? Tumigil ka? Bumalik ka sa kahon? Amanda, ano ang gagawin ko? Lumilipad na si Emma? Anong nangyari? Ang liit ninyo mula dito. Huwag mag-alala, ibabalik kita. Hindi niya tayo pwedeng iwan. Woo! Bullseye! Ang galing mo! Tulungan mo ako! Nahuhulog ako! Ay, masakit yan! Sana ligtas ka! Sa tingin ko ganon. Mahusay na grupo! Kailangan mong pumili. Swerte! Handa ka na ba?
Oo, at muli, ilagay mo ito dito. Ha! Brandy! Oo, sana pala rin ulit ako.
Maaari kong garantiya sa iyo iyon. Hindi mo nagawang mali dahil sa puwet na yon. Ikaw lang ang makakakita kung gaano karaming laruan ang makukuha mo. Sigurado akong magugustuhan mo sila. Heto, iyon na lahat. Talagang malambot at magaan ito. Wow! Wow! Ang daming laruan. Ang gaganda nila lahat. Oh, gusto ko silang yakapin. Itong teddy bear ang paborito ko. Mabuti't masaya si Miranda.
Halika dito, bata.
Oh, ang cute. Hooray! Hooray! Hindi kita guguluhin.
Ang ibig mo lang sabihin ay ang ulo ko. Oh.
Oh, and magtuos ako sa pakiramdam ko sa pagkakataong ito.
Woo! Malalaman natin ito kaagad. Meron kang arcade game?
Hi, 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 hi.
Oh, isang joystick! Ano kaya ang magagawa ko dito? Subukan mong igalaw ito. Tingnan natin kung may mangyayari. Nagsimula na ang laro. Mag-ingat ka. Nakuha mo? Kailangan kong kunin ang mga laruan mula sa kahon. Sige, gagawin ko ang aking makakaya. Miranda, pasensya na. Ito ay aking... Hoy, ano ang nangyayari? Wow! Mahusay ka, Emma. At ito pa lang ang simula. Sa lalong madaling panahon, akin na lahat ng laruan. Ayan, Emma. Huwag mo akong hawakan.
Parang ano ito?
Fianza? Ang galing mo, Emma. Ang galing, sige lang. Hindi ako titigil. Ilan sa inyo ang sanay na dito?
Yun ang paborito kong teddy bear. Astig! Nanalo ako! Nakuha ko ang lahat ng laruan! Ano? Hindi ko kayang magpatuloy. Tumigil ka na, Emma. Wala nang natitirang laruan. Oh, hindi. Sa tingin ko nilalamig ako. Pakawalan mo ako, Emma. Tama na. Tapos na ang laro. Miranda, ililigtas kita. Hawak lang. Sa tingin ko tapos na ang lahat. Aba, ngayon hindi na gumagana ang joystick ko. Nakakainis. Masisisi ka na sobra.
Oh, tara na.
Ito na ang wakas. Mabuti pa, may ilan pa tayong bloopers na panoorin. Pagkatapos niyan, ito na ang katapusan. Kita-kits sa susunod na video.